Nag-domino effect na ang anomalya sa DPWH sa iba pang ahensya ng gobyerno. Bago umalis para sa APEC Summit sa South Korea, pinatapyasan ni PBBM ang pondo sa lahat ng mga proyekto. Narito ang Agenda report ni Lyjah Bonzo.
Hindi na lang DPWH pero kasama na rin ang ibang ahensya ng pamahalaan sa mga ibababa ng up to 50% ang halaga ng mga proyekto.
We are reducing costs for 2026 of the FMRs, the irrigation, classrooms, and hospital. In this light, the DepEd, DA, DILG, DOH, DOTR, NIA, and all other relevant agencies shall immediately follow the same pricing system as that of the DPWH.
Yan ang pinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos bago lumipad papuntang South Korea para dumalo sa 32nd Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting. Paglilinaw ng Pangulo, hindi nito maapektuhan ang kalidad ng mga proyekto ng gobyerno. Layo nitong mapuksa ang korupsyon, overpricing at para maisulong ang accountability. Sa pagdalo ng Pangulo sa APEC ngayong taon, layon daw niyang isulong ang tunguhin ng kanyang administrasyon na palakasin ang investment at industry development sa Pilipinas.
I will be delivering a special speech at the APEC CEO Summit, an annual gathering of top CEOs within APEC, the APEC region. And through this, I intend to showcase the Philippines' commitment to fostering economic partnerships and promoting a favorable business climate aligned with our government's vision of building a strong, innovation-driven economy.
Sa kanyang talumpati, nabanggit din ng Pangulo ang naging pag-uusap ng US at China patungkol sa kasalukuyang pandaigdigang kalakalan. Inamin niyang malaki ang magiging impluwensya ng mga naging pag-uusap ng dalawang bansa sa mga kasunduang bubuuin at mapag-uusapan sa APEC Summit. Sa usaping pang-ekonomiya, may sagot naman ang Special Economic Advisor ng Pangulo na si Frederick Go sa mga kumukwestiyon sa naging negosasyon ng bansa sa nagdaang ASEAN Summit matapos makakuha ng 0% import tariff sa US ang ilang ASEAN countries.
But we're trying to promote coconuts, pineapples, garments, and electronics to the U.S. And then on our side, we're also trying to protect the rice, the corn, sugar, poultry, pork. So it's a more complicated thing for our case.
Marami daw silang nais protektahang industriya sa bansa na sa kasalukuyan ay pinag-uusapan pa ng Pilipinas at Estados Unidos. Para sa Agenda, Lyjah Bonzo, Bilyonaryo News Channel.
Manatiling nakatutok sa Bilyonaryo News Channel. Sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga bago at eksklusibong balita.